Okay.
Na? Okay, mga lodi, no? Welcome back sa channel natin. At yung i-share ko sa inyo ngayon ay patungkol sa safety ng pagwi-welding natin, no? Kasi marami akong nakikita at marami din nagpo-post sa social media at nagtuturo ng pagwi-welding, no? Pero hindi nila tinuturo yung safety dahil sila mismo ay hindi nakasuot ng safety, no? Hindi sila naka welding mask, no? Karamihan natin na nakikita na nagtuturo kung paano mag-welding ng manipis, paano magdugtong ng parlina, paano magdugtong ng tubular, no? Yun ang palagi nating nakikita eh. Pero yung gamit-gamit lamang nila ay ganitong salamin lamang, no? Which is, no, hindi tayo against doon sa ano eh, sa pagtuturo nila, no? Kasi minsan naman tama naman yung ginagawa nila, tama naman kung paano, halimbawa paano magdugtong ng parlina, paano mag-welding. So tama naman. Yung atin lang sana pag nagtuturo sila ng ganun ay turo din nila yung safety. Kasi ano tayo eh, mga vlogger tayo, no? Influencer tayo. So kung ano yung nakikita nila, maaari nilang gayahin. Isa walang bahala na rin nila yung safety kasi yung nagtuturo nga hindi naka-welding mask eh, hindi naka-gloves, no? Malamang sabihin nila talagang po pwede naman. Kaya gagawin nila pag sila na ang natuto, hindi na rin sila gagamit ng welding mask, hindi na rin mag-gloves, which is maling-mali, no? So sana dun sa mga gustong matuto mag-welding, dahil usong-uso na ngayon yung mga DIY, no? Kung napapansin nyo, wala na ngayon nang nagpapagawa ngayon ng bahay, eh, hindi na mismo nagpapagawa dun sa lehitimong manggagawa, no? Yung may-ari na lang mismo ang gumagawa kasi sa YouTube lang marami ka nang magaya eh, no? Ginagaya na nila yung kung paano ang proseso. Pero Yun nga lang, ang nakakalungkot lang doon ay nawawala na yung safety, yung mismong protection ng sarili nila, which is yung hindi sila gumagamit ng welding mask. No? Napakahalaga nitong welding mask. Dahil kung ito lang ang gamit mo, ay maaring maapektuhan yung mata mo dahil tagos pa rin dito yung liwanag eh. So ganitong may welding mask ka, ay mas mabilis pa ito kumurak sa mata mo, no? Lalo yung mga auto dark na kagaya nito, no? Mabilis pa ito kumurak sa mata mo, kaya hindi ka maapektuhan. So kung nagsisimula ka pa lang, dapat simulan mo na sa tama, gumamit na ng tamang equipment para pagdating ng bandang huli ay hindi kayo magsisi, no? Baka mamaya niyan, hindi pa kayo sikat, hindi pa kayo magaling, eh, malabo na mata nyo. So wala nang kwenta. So napakahalaga, no? Sa akin mga lodi, no, payo ko lang ay gumamit kayo talaga ng welding mask, no? Siyempre gumamit din kayo ng safety shoes, ng pantalon, ng ano, kasi protection niyo yan sa katawan niyo, ano. Kasi kung matuto na kayo magtatrabaho na kayo, ay nasanay kayo sa naka t-shirt lang, naka-short, naka-tsinelas, ay malaking epekto yan sa trabaho nyo. Nababawasan yung quality ng trabaho nyo dahil hindi kayo komportable, no? Yung iba komportable na nakatsinelas, pero yan prone yan sa paso. At yung iba walang gloves, no? Gamit kayo ng gloves na ganito, leather, no? Yung iba niyan hindi na gumagamit dahil ispat-ispat lang naman daw. Pero napakahalaga nito dahil kung wala ka nito, maaari ka, pwede kang mapaso. So at ito kung mapapansin nyo, ito, pakita ko lang sa inyo yung mga welding mask ko na ito gumagana. So ito gumagana din to. So, tapos ito yung pinaglumaan. So ito yung pinagsimulan ko, no, nung nag-aral ako sa TESDA. So ano pa to? 15 years ago pa ito, no? Ito yung unang-una ko na welding mask, no? Powercraft, no? Unang labas nito ay napakamahal pa. So subalit ngayon ay napakamura na. Yung mga ganitong welding mask, nasa 300 plus na lang to kasama na shipping. So ito, ginagamit ko to kapag umaakyat ako sa taas, no, kasi magaan. So ito naman, pag heavy, heavy full weld ang trabaho, ito yung ginagamit ko kasi makapal yung plastic at malapad yung kanyang lens.
So ito naman, ginagamit ko. So pwedeng pang TV, pwede rin pang akyat sa taas. Kaya madalas ito ginagamit. At itong mga lodi, no, kung nagtitipid kayo, kung may ganito kayong may shell kayo ng welding mask, ito na lang nasa loob ang bilhin nyo. Napakamura lang nito, 200 plus lang. Kaya wala nang dahilan para hindi kayo gumamit ng welding mask, no? Napakamura lang yan, lodi. Sa ngayon, mura. Nung araw, napakamahal. Yung bili ko nung unang welding mask ko ay kulang ng 4,000. Ngayon, napakamura na lang. Kaya siguro naman wala nang dahilan para hindi kayo gumamit ng welding mask. Yun ang mahalaga. No, tanggalin niyo na si ano, kung wala kayo, tamad kayo, kung si jacket, tanggalin niyo na si safety shoes, tanggalin niyo na lahat kahit nakahubad kayo. Ang importante, meron kayong welding mask kasi yung mata natin ay wala nang kapalit yan pagka yan ay naapektuhan. At isa pa, no, sa maraming nagtatanong at pinagtatalunan kung ano ba ang nakapag pamaga ng mata, no? Kung yung liwanag ba o yung usok ng welding, no? Ang tama doon ay yung liwanag ng welding. Yun ang nakakasira sa mata. Kasi ako, experience ko lang nagtrabaho ako na may trabaho akong tangki, no? Sa loob ako ng tangki, yung malaking tangki. Sa loob ako ng tangki. Pag nagwe-welding ka, walang gaanong ventilation, no? Kaya ang usok nun sa loob ay sobra-sobra ang usok sa loob. Pero maghapon hindi naman namaga ang mata ko. So yung usok nandoon lang. So ibig sabihin, hindi yung usok ang nakasira sa mata. At meron din akong naging trabaho, nasa loob ako ng kompaktor, no? Sa loob ng dump box ng kompaktor, yung basura. Napapansin niyo yung mga truck ng basura, may kompaktor yon, yung pinakakatawan niya ay sarado yon, no? Nasa loob ako nagwi-welding. Nandun na yung mabaho, mabahong usok, mabaho yung basura. Pero pag labas ko sa hapon ay okay pa rin ang mata ko. Ibig sabihin, ang usok ay hindi nakakaapekto sa mata, kundi yung ito, Yung spark ng welding. No, kasi itong spark ng welding, kahit malayo ka at nakatingin ka dyan, maaaring maapektuhan ang mata mo. So sana maliwanag na sa inyo mga lodi, no? Yung nagpipilit na usok daw ang nakakasira sa mata ay malamang sa malamang hindi yon welder, no? Natuto lang ng mag-ispat-ispat yon, kaya huwag kayong papaniwala doon. Okay, no, mga lodi. At isa pa pala sa i-consider nyo para safe kayo, itong ating handle, no. So tingnan niyo yung handle ko, luma na pero buo pa, no. Tatlong covered court na ang nagawa nito. So bumili kayo ng handle na heavy duty para nang sa ganun magamit nyo ng matagal. At kung nasira na itong handle nyo ay wag nyo nang gamitin, dahil kung sira na yan, maaaring pwede yang sumabit, no? Pagka ganyan, pwedeng sumabit, no? At nakahawa kayo, lalo kung yung gamit nyo ay transformer type na welding machine. So kagaya nito. So ayan, no? Yan, transformer type na welding machine yan. So napakadelikado gamitin yan kung ang welding handle nyo ay hindi maayos, no? Basag. Yan, napakadelikado niyan. At yan, eh, kung wala kayong gloves, tapos basa kayo, no, malakas ang ground niyan ng welding machine na yan. Kaya madalang namin gagamitin yan. O, kaya ito mga lodi, no, mahalaga to ang gloves. So kadalasan ang nasisira sa gloves ay yung kaliwa. So, gaya to, sira na, no? So kaliwa ang kadalasan nasisira sa gloves kasi ito yung pinanghahawak natin sa ginagawa natin. Kaya napapansin nyo, sunog-sunog na, oh. Kung wala kayong gloves, maaari yung daliri nyo na ang nasunog. No, minsan nahahawakan natin yung mainit, kaka-welding lang, hahawakan natin. So kung wala kang gloves, malamang yung kamay mo ang madadali na. So ito, tingnan nyo, isang pares to, pero ito halos buo pa. Dahil ang trabaho nito ay humawak lamang nitong handle. Yan, ito lang trabaho niyan. Kaya pagka ito na nasira, eh, hindi mo na rin to magagamit kasi bibili ka na ng bago. So Ang ano pala mga lodi, no, dito sa atin kasi meron na nag-comment sa isang ano natin yan, sa isang video natin, no, kung bakit yung isang kasama ko na may welding mask naman ay hindi naisuot dahil konti lang naman daw yung hihinangin. So yun eh nai-promote na siya ng full welder, no, labor dati. May nag-comment doon na nai-promote na daw pero wala daw hindi daw natin binigyan ng PPE, no. So dito sa atin sa Pilipinas, yung PPE, no, kasama yung ano doon, PPE, personal protection equipment, no, kasama yung welding mask doon, salamin, gloves, safety shoes. So lahat na, yung iba overall pa ang ginagamit. So lahat na yon ay kasama yon sa PPE. So sabi, bakit daw hindi ko binibigyan ng PPE yung mga tao ko? So dito sa atin sa Pilipinas, yung PPE ay hindi yan libre na ibinibigay, no? Maliban siguro kung talaga malalaking kumpanya, may nagbibigay ng welding mask, ng safety shoes. Pero yon ikinakaltas sa sahod, no? Sa pagkamaliit ang contractor lang, ang talagang nagdadala yan ng gamit nila, kagaya nito, ay yung manggagawa na. Yun na yung ano, hindi na to responsibilidad pa ng amo. So yun ang kalakaran dito sa atin. Kung sa iba siguro, malalaking kumpanya, maaari siguro na ito ay libre, no? No, pero dito sa nasubukan ko sa mga kumpanya dito ay mga equipment na yan ay hindi libre. No, pag nasira mo pa nga yung gamit, babayaran mo pa nga eh. So, pero sa akin, noong lumalaki na yung ginagawa namin, sa bawat covered court na nagagawa namin ay libre ito, itong welding mask libre ito, at saka safety shoes, tsaka yung ganito, no, libre ito. So, ito. Yan. Nagpapagawa ako ng ganito, binibigay ko sila ng libre. Pero sa iba ay hindi yan nililibre, no? Sarili mong bibilhin yan. Kaya siguro di natin masisi yung iba na nagwe-welding ay salamin lamang ang gamit, walang ibang gamit. Pero ito, mura na lang to mga idol, no? Mga lodi. Sana naman ay sa mga sumunod na ano ay marami na tayong makikitang welder na gumagamit ng welding mask. No? Ito yung napakahalaga sa lahat. No? Ang mata ay walang replacement yan. Pagka yan ay nasira, tapos na, finish na. Kaya kailangan proteksyonan nyo. At yun nga, may naging kliyente ako na na Amerikano. Sabi niya sa dami daw ng nagtrabaho sa kanya, ako lang daw yung welder na pumasok na may welding mask at nakasapatos. So, ganun naman talaga dapat, no? Kaya isa yan sa mga bagay na pag-ipunan nyo. Kung yun lang din ang trabaho nyo, pag-ipunan nyo na. Okay, mga lodi?